Sa linya natin, Senate Majority Leader Francis Tolentino. Senador Tolentino, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, sir.
Ay, magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyong dalawa at sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, paliwanag po natin yung posisyon ninyo na uh, hindi na po maaaring maitawid lahat ng trabaho ng nineteenth Congress sa papasok na twentieth Congress. At kasama po rito yung impeachment po, Senador?
Opo. Maliwanag naman po ang ating uh, saligang batas na pakatapos po ng isang kongreso ay naglapse na po yon.
Mm.
Tapos na po yung uh, trabaho nila, trabaho namin. So yung meron po mga desisyon din, ang kataas-taasang hukuman, hindi lang sa atin, sa iba't, sa iba't ibang uh, bansa din, na uh, ang isang kongreso ay independent sa bawat kongreso.
Opo.
So hindi po pwedeng maitawid.
Opo.
Pero sabi nga nila, ah, Senator, ano daw eh, talagang ah, kailangan maituloy dahil iba naman daw yung korte na kayo, 'di ba?
Opo.
As compared doon sa natatapos na
Mm-hmm.
Legislative function.
legislative function. So ano ho ang inyong komento dyan?
Opo. Ang nagbigay po ng jurisdiction sa nineteenth Congress bilang impeachment court ay ang konstitusyon. Tinatanong ko sa kanila, anong provision ng konstitusyon binibigyan ng kapangyarihan ng nineteenth Congress na ipasa sa twentieth Congress?
Opo.
Wala sila maipakita.
Mm-hmm.
Ang nagbibigay lang po ng jurisdiction, jurisdiction is vested by the Constitution or by law.
Opo.
Wala po sila maipakitang batas. Ganito po yon. Uh, hindi naman po sa pagyayabang, naipasa ko naman po yung constitutional law ng Amerika sa New York Bar Exam.
Oo.
Ang pagkakaiba po ng ating uh, jurisdiction sa, juris, sa yung Senate natin, sa Senate ng Amerika, ang Amerika po, kinopya po yung, uh, yung British Parliament.
Yes. Mm.
Yung House of uh, Commons, nagpapalit po yan ng tao. Yung House of Lords, permanent po yon. So kinopya po yan ng, ng uh, U S Constitution. Kinopya naman natin sa nineteen thirty-five Constitution, yung U S Constitution.
Mm.
Ang pagkakaiba po ganito, pinaliwanag ko po kahapon kasi na-overlook po ito.
Opo.
Ang meron pong structural difference. Sa U S Constitution, yung, yung, sena, yung senador nila, yung senado nila, one hundred senators po yon. Two senators per state. Every election cycle, nag every two years, nag-i-elect po ng thirty-three.
Mm-hmm.
Ang naiiwan po doon, sixty-seven.
Mm-hmm.
thirty-three plus sixty-seven is one hundred.
Opo.
Yung sixty-seven po is sufficient to form a quorum. Ang quorum po ay fifty plus one.
Opo.
Kung isasama mo pa ho yung U S Vice President, yun po ang presiding officer.
Mm-hmm.
To convict sa, sa, sa U S Constitution, pareho sa atin, one-third din po ang
Mm.
Opo.
kailangan.
Opo.
One-third is sixty-six.
So meron sila.
Mhm.
Kaya nilang ituloy.
Aha.
Although yung kay Trump, kailangan pang i-reappoint yung panel of prosecutors nila, yung court manager.
Opo.
Sa atin, ang atin pong eleksyon ay twelve twelve lagi.
Hmm.
twelve senators. Pag yung naiwan twelve senator, pag nag-sine die kami sa thirteen, o nag, natapos ang aming uh, mandato sa thirty, three zero, twelve na lang po ang matitira. Kasi ang, ang susunod pong convening ng Congress, sa, sa, ayon sa Saligang Batas, is the fourth Monday of July. So twelve is not sufficient to form a quorum. Much more to convict or acquit kasi kailangan doon two-thirds or sixteen.
Mm.
Yun po ang pagkakaiba ng U S Senate at Philippine Senate na na-overlook ng iba. Sinasite yung mga U S jurisprudence, Pickering case, uh, Judge Lauterbach, uh, Bill Clinton, uh, dumaples pa kay President Trump.
Hmm.
So, magkakaiba, magkaiba po yun. Noong nineteen thirty-five Constitution, yung ginaya natin yung U S Constitution, eight eight eight. Ang eleksyon ng senador noon, walo tuwing mag-i-eleksyon kasabay ang mga congressman.
Opo.
So, may natitirang labing-anim.
Opo.
So, kaya sinasabi ko po, may quorum.
So may quorum.
Ma, hin, wala, maliwanag na po ito, pinaliwanag na po ito ng uh, Neri versus Senate, September four, twenty oh eight. Sinabi na po ni Justice uh, Teresita uh, De Castro na ang Senate continuing dun sa ordinary day-to-day business.
Hmm.
Subalit, yung mga constitutional functions, legislative functions, nagte-terminate po yon. It dies with the end of the Congress. Kaya sinabi ko po kahapon, dun sa speech ko, na yung pag hindi natin ito natapos ng June thirty, tapos na ho ito. Functionally dismissed or de facto dismissal.
Opo.
Kailangan pong i-refile uli yan kung gustong mag-assume ng jurisdiction ng uh, twentieth Congress after one year. Kasi kailangan, kailangan basahin po ito sabay-sabay.
After one year.
Alam mo naman, Igan, uh, nung bata pa ako, nakikita na kita sa Senado eh.
Mm.
Ang, ang, ang pwede lang pong tumawid per session. In one Congress, there are three sessions.
Mhm. Opo.
So nineteenth Congress, uh, first regular session, second regular session, third regular session. Yung pwede magtawiran yon, belonging to one Congress. Pero per Congress, ay independent na po yon. Napaka, napakaliwanag po ng mga desisyon ng ating uh, Korte Suprema patungkol dyan. Kaya ang paulit-ulit ko pong sinasabi, kahit anong pilit na <laughs> gawin po dito, ay hindi po ito maitatawid.
Opo. Pero between between June eleven to June thirty, pwedeng maihabol po ba?
Dahil,
Uh,
pwede kung gagawin. Kung gagawin. Ang, ang problema lang ganito, June eleven, <clears throat> narinig ko si S P, bibigyan ng ten days yung respondent to answer.
oo. Oo. Oo.
So June, June twenty-one na yon.
Mhm.
So from June twenty-one to June thirty, nine days, kung gustong tapusin, eh siguro araw-araw na ng hearing doon, uh, stipulation of facts na, mabilisan na pre-trial, pero sa sangayon sa Saligang Batas at sa, sa, sa jurisprudence, kailangan yung pitong articles ay isa-isang i-discuss po yon.
Hearing, oo.
So, kung tatapusin ng, ng uh, siyam na araw, araw-araw na yun, kahit linggo, tapusin po yon.
Pero Senador, kung kung uh, June eleven babasahin yung articles of impeachment at sa mga susunod na araw
Mm-hmm.
Magko-convene.
magko-convene kayo, hindi ba pwedeng ituloy na yon? Kunyari, mawawala yung labindalawa. Hindi hindi pwedeng ituloy pa rin kahit nagsimula na?
Pwede hong ituloy.
Ah, pwede.
Pwede hong ituloy.
Oo.
Okay.
Pwede ho, kasi buhay pa ho noon yung nineteenth Congress. Ulitin ko po, ang nag-file po ng kaso is the nineteenth Congress.
Opo, opo, opo. nineteenth.
Yung, yung panel of prosecutors, nineteenth Congress. Yung judges, nineteenth Congress.
nineteenth Congress. Oo.
So, kailangan ang magdesisyon ay yung nineteenth Congress. Napaka-komplikado po ng mga ibang mga mga jurisprudence at footnotes dito. Uh, baka hindi ho maintindihan basta nung ating uh, makikinig.
Ordinaryo. Oo.
Mm.
Pero na, nakikita naman natin, lahat ng pending matters shall terminate upon the
Teka.
Eh bakit, ba't hindi nung final nung Pebrero, eh, sinimulan nyo na para may panahon?
expiration of one Congress. Ay, hindi po ako makasagot noon.
Yun na nga. Ma- na,
Kahapon nga sinabi ko one hundred seventy, ngayon one hundred eighteen days na
Okay.
yun nga po.
ang lumilipas. Kung sinimula noon, eh palagay ko po eh malayo-layo na ang
Oho.
Oo.
nangyayari.
Kaya,
Kasi ang pagkakaiba po sa atin sa U S Congress, U S Senate, meron tayong salitang forthwith.
mm.
Ibig sabihin, immediately. So tayo, merong constitutional clock na sinusunod.
Opo.
Minamadali ang Senado. Bakit hindi ginawa? Eh, hindi ko po masasagot yun.
Hindi ba uh, nagkaroon ng ano, pagpupulong with Senate President Chiz na ito'y uh, majority decision?
Wala, wala po, wala po akong
Walang ganon?
So, pero may,
natatandaan.
So, solong decision po ni Senate President?
Kaya hindi ko po masagot yan kung ano, pero...
ah, yun nga ho, itatanong ko rin sana, no? Kasi kung may ganong sabi nga forthwith at ah, lahat ng halos ng mga constitutional experts po nagsasabi na yun palang mismo may nalabag na doon eh.
Mm. Mm.
May pag-abuso ba sa parte po ng Senate President dahil sa...
Mm. Hindi ko po, hindi ko po ma, masagot yan at uh, hindi naman tayo makikipag-away.
Hindi, kayo po, dahil... <laughs> dahil, opo.
Uh, pero ako po nag, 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 nagtataka rin doon kasi uh, yung pre, ganito yung presentment na mangyayari sa eleven.
Opo.
Sa, sa paniniwala ko, yung presentment should be a presentment made before an impeachment court.
Oo.
Mm.
Kasi pag pupunta doon yung mga congressman, panel of prosecutors, magpipresent sila, pipresent nila yung articles of impeachment.
Opo.
Mm.
So that should be before an impeachment court and not before the Senate as a plenary.
Opo.
Kasi po, yung Senate as a plenary, traditionally can accept visitors because of their distinction, because they're heads of state. Konti lang po nakakapunta ron para magsalita ka.
Mm.
Magsasalita ka doon. Yung nags-, huling nagsalita sa amin, yung dating U N Secretary General, yung, yung South Korean.
Pag may mga distinguished guests, yung Pre- Prime Minister of Vietnam, nakakapunta po sa loob.
Mhm.
Pero bihira po makapasok, mawalang galang na ang, ang kahit miyembro ng lower house, mapera na lang kung may bicameral conference committee meeting, merong uh, joint session, halimbawa, nag yun, nagkakaharap.
Hmm, mhm.
Pero yung pag pumunta ka sa Senado, ay kailangan may merong sapat na dahilan para umappear ka sa Senado if you're appearing as members of the House.
Mhm.
But if you're appearing as mem- uh, members of the prosecution panel, you should not appear before the Senate plenary, but before the Senate as an impeachment court.
Hmm.
Doon welcome kayo.
Okey.
Pero uh, bihira lang po nakapunta. Kung matatandaan nyo, yung pinapunta namin noon, si Hidilyn Diaz with distinction.
Mhm.
Opo.
Ako po nagsulong noon dahil nanalo sa Olympics, yung, yung mga boxer natin.
Opo, opo.
Bihir, bihirang-bihira yon. Much more to say something, magsalita sa Senado.
Okey. Sir mm.
So, yun po yung yun po yung, yung debate namin kahapon ni ni Senator uh, Pimentel. Are we receiving the panel of prosecutors, the members of the House, as guests of the Senate, or are we rece- receiving them as part of the two-step process in an impeachment trial? If we if that is part of the two-step process, eh dapat impeachment court na kami, naka-robe kami, naka-oath na rin kami.
K- pwede bang simulan na this week yung pag-oath nyo?
Eh nasa nasa plenaryo po 'yon, nasa nasa decision po 'yon ng uh,
Wala akong nag-move. Walang nag-move.
wala akong nag-move.
Opo, pero yung mismong uh, binabanggit yung forthwith, hindi ho ba naisip ng ibang kayo po mismo, eh, al- alam niyo yung international ano law, eh nalalab nalalabag ng
Binuksan ko nga po kahapon, noon ko pa binubuksan po 'yan nung kampanya pa eh.
oh, nalalabag ba ng Senado yung forthwith clause ng konstitusyon?
Sa tingin ko po, baka may one hundred eighteen days na ho tayo ngayon eh.
Mhm, hmm.
Oo, so may nalabag na.
Palagay ko po, continuing violation yan.
Okey. So ibig sabihin
Ah, ay, alam niyo ho yung forthwith
Opo.
Mm.
is not just a, a command to the Senate to immediately act on it.
Opo.
It is likewise, it is likewise, uh, it is like, it, it likewise affects the right of the respondent because she has a right to a
Tama.
Mhm.
speedy trial.
Oo, to defend.
Mhm, mm.
The right to a speedy trial is enshrined in our Constitution, in the Universal Declaration of Human Rights.
Mhm.
Dahil po doon, nawalan siya ng, kasi baka may mga ebidensyang available noon, nawala na, hindi ko naman dinidepensahan yon. May right to a speedy trial. Dahil hindi ko in-invoke yon kahapon. So, yung forthwith uh, is for the Senate and likewise a protection for the respondent.
Okey, pero sir ito yung siyempre, ah, para sa mga nagtatanong sa amin dito ngayon ano, na nakikinig.
Mm-mm.
Eh, parang mas maintindihan. Ang kanila ho kasi talaga parang ang sentimiento 'pag hindi natuloy ito, Eh parang napaikutan yung saligang batas, no? At uh, magkakaroon ng,
Correct.
At, at mal- malulusaw yung accountability ng public official, Senador.
ano ba to, constitutional crisis kaya? Ah.
Correct. But it, uh, uh, it ito nga should be read uh, together with the other provision, yung pwedeng i-file after one year.
Tama.
So kung ano man naging damage nito, ako po, sinabi ko na yung dapat kong sabihin din kahapon at sina, sinasabi ko lang na rin noon ng kampanya pa, hindi lang ako naririnig sa ingay noon.
<laughs>
Uh, sinasabi ko na rin po yan noon.
Mm.
Pero kahapon, formal ko pong sinabi na pag hindi ito natapos ng June thirty, with or without a formal declaration of dismissal, dismiss na po yan. Yung, yun po ang ibig sabihin ng functional dismissal.
Wo-
Opo.
Automatic na po yon.
Eh, la-
Mako-question daw ito sa Korte Suprema. Papaano ba aabot ba ta?
aabot ba doon, Senador?
Oo.
Siguro po merong, merong isang abogado o ilang abogado na pwedeng gumawa niyan na uh, tanungin sa Korte Suprema. Pero kung umabot na po yan ng Korte Suprema, ang Korte Suprema pwedeng sabihin na uh, dalawa lang po yan.
Problema nyo yan.
Uh, maaaring sabihin nila na uh, katigan yung sinabi ko, functional dismissal.
<laughs>
Aha.
Maaaring sabihin nila na pwedeng itawid. Pero yung sasabihin nilang pwedeng itawid, ano naman ang magiging basihan?
Ano ho ba ang nagiging uh, senaryo ngayon? Kasi parang ang lumalabas, uh, sinasabi, kinukonsulta sa majority ng Senate President ito hong mga bawat pag uh, paliban, no? Pero uh, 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 kayo ho, uh, may parang wala rin naman kami naririnig except of course recently, no, na parang itong pag-move again ng June eleven, ano? Pero parang tinanggap na nga lang natin yung pag-move ng June two eh, di ba?
Opo.
Uh, ang tanong ko, kung forthwith, natanggap natin ng June two, tapos pagkatapos i-move na naman ngayon, wala ho bang iba pa sa inyo na nakumikestyon na kay Senate President uh, Escudero about this?
So ang tanong niyo po, narinig niyo naman kahapon yung live naman ata yung ano kahapon eh.
Yeah, opo. Pero ibig sabihin, mas marami pa sana? Ma- parang, di ba, um, meron naman tayong uh, kanya-kanya ho siguro na usap-usapan kayo-kayo mismo doon.
Hmm.
Hindi ba kayo...
Hindi, ngayon lang kasi nagpakipangita. Alam mo, mahirap talaga intindihin tong constitutional law, Ma'am Connie.
<laughs> Opo.
Eh. Ako po nagtuturo ng constitutional law.
Mm, mm-mm.
Minsan, di ko na rin naintindihan. So, mahirap talaga yan. So, ang, ang tingin ko rito, kata, kagaya ng sinabi ni Igan, naabot ng Supreme Court.
Oo.
Mm, nako.
So, yung, yung uh, debate kahapon, magiging bahagi po yan ng records na kukunin ng Supreme Court, uh, na ilahad po natin. Uulitin ko po yung sa akin, kahit anong pilit na gawin, sangayon sa saligang batas, hindi pwedeng itawid.
Opo. Opo. So, maghihintay na isang taon.
Wala hong basihan ang pagtatawid. Well, hindi nakalagay sa konstitusyon.
Opo. So, ang next move eh, next year na, di ba? Tama? Sa impeachment. Bawal na yung sa isang taon kasi.
O, meron sila.
Opo, mm-hmm.
Mm-mm.
mapera na lang kung yung sinasabi mo, Igan, na,
Marathon.
Oo.
na bilisan namin from uh,
Mm-mm.
June eleven to thirty, oh, to twelve, oh.
June, July, June twelve. June twelve, eh, nagkataon pang Independence Day, bakasyon pa.
Holiday.
Magbabakasyon pa ba? Wag
Abay, para sa,
Holiday po yung June twelve
na, wag na para sa bayan naman
alam mo, para sa
eh.
ito.
bayan, taon-taon, eh, pwede naman next year na yan eh.
Opo. Opo. Ako po, willing po ako na June twelve
Oo.
Pumasok.
tapusin na ano, wala pong
Ala ko parang
Dapat magpatawag ng special session ng
problema sa akin.
sabi nga kung
Pangulo.
Hindi po, hindi po kailangan
gusto may paraan.
Ah, hindi kailangan.
magpatawag ng special session.
Ah.
Oo.
Kasi we, we are in session right now.
Kasi sa akin, wag na kayo mag-holiday at trabaho nyo yung ano, impeachment.
Opo.
Oo, kung talagang gusto may paraan, 'di
Agree.
Oo.
ba?
Opo.
Ayun naman sa atin.
At kung maghintay pa ng isang taon, talagang yung forthwith, eh, buray na natin
Agree po ako sa inyo.
Hindi, tsaka pagka gano'n parang halatang-halata naman, 'di ba?
sa <laughs> saligang batas. Di ba? Oo.
Para talagang iniwasan.
Ba, matalino na mga Pilipino ngayon. Wag.
Oo, at saka eighty-eight percent gustong matuloy ito, ah, nasa survey.
Opo. Senador, salamat ha, at ingat ka lagi.
Ayun, thank you sir.
Salamat po. Mabuhay po kayong dalawa.
Senate Majority Leader Francis Tolentino.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.